What's up mga kaibigang Oso? Lahat ba kayo ay nakatanggap na ng inyong mga thirteenth month pay or yung summer bonus dito sa Japan? Abay talaga nga namang ang dami ko nang napapanood ng mga vlogger dito sa Japan na sila nga po ay nakatanggap na ng kanilang mga bonuses.
Pan. At
Grabe nga po, yung iba tumatanggap ng forty lapad, yung iba naman ay thirty lapad. Kaya naman gusto ko ring i-share sa inyo kung meron ba kaming bonus na natatanggap.
bag
Bago ko nga i-share kung may bonus kami ay magbibigay muna ako sa inyo ng kaunting introduction tungkol sa aking sarili dito sa Japan. Ako nga pala si Penny.
Ni.
Bali nga, magwawalong taon na ako ngayon twenty twenty-four dito sa aking company.
Ni.
Electronics company nga pala ang pinagtatrabahuhan ko at ang product namin ay yung tinatawag na M L C C or yung Multi-Layer Ceramic Capacitor. Ang hawak ko namang visa dito ay Engineer's Visa.
Ang
Bali, renew-renew na nga lamang yung hawak kong visa dito at next year nga ay magre-renew na ulit ako.
et
Ito nga lang pala yung company na pinagtatrabahuhan ko. Sa visa kasi namin, pwede ka namang lumipat kung kaya at gusto mo. Pero para sa akin nga ay okay na itong trabaho ko, hindi naman ganoong kabigatan.
pero
Nung nag-uumpisa pa nga lamang ako, yun talaga ang struggle. Pero ngayon, nakawalong taon na ako, aba ay okay na okay na sa akin.
sa
Sahod-wise naman, abay okay na okay na rin naman sa akin at nakakasuporta naman ako sa aking pamilya sa Pilipinas. Yun nga lamang, ilang taon na kaming walang O T kaya talagang nabawasan yung sahod namin.
yun
Pero para sa akin, wala naman yung sa kung gaano kalaki ang sahod mo. Basta magaling kang mag-ipon at magaling kang mag-budget, aba ay makakaipon ka talaga na malaki. At tungkol naman sa bonus, eto na nga mga kaibigang Oso, sa walong taon ko ng pagtatrabaho dito, never pa ako nakatanggap ng bonus dito sa aming company.
ay
Hindi naman kasi talaga lahat ng company dito sa Japan ay nagbibigay ng bonus.
<laughs>
Kaya sa lahat ng nakatanggap ng summer bonus ngayong buwan, aba ay omedetou gozaimasu!
kaya.